May mga ilang beaches na tayong napuntahan mga par, pero ito ang masasabi kong kakaiba sa lahat. Kilala ito sa beaches, falls, resorts, at romantic places nito. Kaya sa episode na ito, pupuntahan natin ang bayan ng Bolinao para libutin ang mga ilang tourist spot nito. Dito, dadaanan natin ang Bolinao Marker, Bolinao Falls, Cape Lighthouse, at El Pescador Baywalk. Kaya tara, samahan niyo ako muli at mag-enjoy sa mga tanawin dito sa bayan ng Bolinao.
Alright, so magandang magandang umaga sa inyong lahat. So nandito na naman po tayo sa panibagong rides. So kasalukuyan nandito tayo ngayon sa bayan ng Dagupan. At binabaybay natin ang almost one hundred forty kilometers. Uh, pupunta tayo sa bayan ng Bolinao para tumingin ng tourist spot at mag-aerial shot, tumingin ng magandang view. Alright, so welcome to Labrador.
Mula sa Welcome Arc Alaminos, dumaan tayo ng Pugo, San Roque, Alaminos Bolinao Road, at Bani. Dumaan din tayo sa Zigzag Road ng Regional Highway five bago makarating sa Bolinao Marker. At ito ang makikita natin dito.
Ang Bolinao ay tinatag noong fifteen seventy-five, isa sa first class municipality ng Pangasinan. Ayon sa twenty twenty census, ito ay may populasyon na eighty-three thousand. Ang mga tao na nanirahan dito may limang salita: ang Tagalog, Bolinao, Ilocano, Pangasinan at Sambal. Mula sa Bolinao Marker, magpapakaliwa tayo sa Bolinao Trail para puntahan ang Bolinao Falls one. At ito ang makikita natin dito. Ito ang Bolinao Falls one, isa sa mga dinaragsa ng mga turista dito sa bayan ng Bolinao. Ito ay may taas na twenty feet at may lalim na twenty-five feet. Ito ay hinahambing sa hugis pagong dahil sa itsura nito. Matapos natin makita ang ganda ng Bolinao Falls one, pupunta naman tayo sa Cape Bolinao Lighthouse para tignan ang three hundred sixty degree overlooking ng West Philippine Sea. Dito, mayroong fourteen point six kilometers para marating ang Bolinao Lighthouse. Ito ang Cape Bolinao Lighthouse na nakatayo sa Punta Pedra Point. Ginawa noong nineteen oh five ng British at Filipino engineers. Ang lighthouse na ito ay tinuturing na pinakamataas dito sa bayan ng Pangasinan. Ito ay may taas na three hundred feet above sea level. Ipinapakita nito ang three hundred sixty degree view ng West Philippine Sea.
Matapos natin makita ang ganda ng lighthouse ng Bolinao, pupunta naman tayo sa El Pescador. Dadaanan natin ang Patar Road. Mayroon itong eighteen kilometers para makarating mismo sa El Pescador. Ang El Pescador Baywalk ay makikita sa San Andres Street sa mismong bayan ng Bolinao. Ito ang saktong lugar kung gusto mong magpalamig at maglakad-lakad. Dito pwede kang kumain at magjamming kasama ang iyong barkada. Hanggang dito na lamang ang ating video mga par. Kung bago ka lang at napadaan sa aming channel, huwag mong kalimutang mag-iwan ng like at subscribe para makasama ka namin ulit sa susunod na video. So, see you on our next vlog. Bye-bye!